Ano nga ba ang misteryong bumabalot dito sa tinatawag na nasimbahan ng Barangay Abuyon sa Narciso, Quezon? Maraming mga kwento ng kababalaghan ang maririnig mo tungkol dito sa nasimbahan na ito. Mayroon daw ditong lumalabas na white lady, batang tumatawid na bigla na lang nawawala. May tumatawid daw ditong napakalaking kulay itim na pusa. Ganon din yung itim na aso na hindi pangkaraniwan ang laki. Marami pang ibang kwento ng kababalaghan dito sa nasimbahan. Palibhasa nga ay taga rito kami sa barangay naming ito. Kung kaya't ang nasimbahan ay isa sa alam ko talagang may kwento tungkol sa mga kababalaghan. At ito na nga ang nasimbahan, ang pinakasentrong kalsada na ito. Na kung mapapansin nyo nga ay napakataas ng tayo ng kalsadang ito na makikita nga sa mga natatanaw nating puno ng niyog. Ang nasimbahan ay isang bundok na may bangin. At ang bahagi na ito na napapansin natin na walang barikada ay nagpapatunay na gumuho ang lupa ang kalsada ng nasimbahan noong nakaraang taon. Papansin yung mga marka ng pagbitak ng kalsadang ito. Ang nasimbahan ay nakakaranas ng pagguho ng lupa o landslide. Na rin ako sa nakakita, nakasaksi ng pagguho ng lupa mula sa bundok ng nasimbahan. At ito ngang nakaraang taon ay naganap ang malaking pagguho ng nasimbahan. Gumuho ang lupa na naging sanhi ng pagkasira ng kalsada na halos malaglag na nga ang kalsada ng mga pagkakataon na. Napansin ko nga nitong pauwi na kami sa Abuyon, napansin ko dito sa kanang bahagi, sa bundok na ito ng nasimbahan, ay may pailan-ilang bato at lupa na animoy nanggaling dun sa itaas. Ito nga, lumapit ako dito sa may tabi ng bangin. Titingnan natin siya kung gaano kalalim, kung gaano talaga ito kataas. At talagang napakalalim niya. At ang pagmamasdan naman natin ay ang bundok ng nasimbahan. Napakaraming puno pero may mga pagkakataon talagang nagaganap pa rin yung pagguho ng lupa. At wala nga tayong alam dyan, mga eksperto ang makakapagpaliwanag ng sakto sa mga yan. At mula nga dito sa bangin na walang barikada ay napansin ko rin itong kalsada na may mga marka talaga ng pagbitak. Siguro yan nga ay yung mga nakaraan pang taon. At pagmamasdan nga nating mabuti kung gaano kalalim ang bangin na ito ng nasimbahan. Pagmasdan yung mabuti, patunay lang na ang kalsadang ito ay bundok na talaga.
At dito nga sa left side ng kalsada sa may bangin ay nilagyan ng barikada para maging safe ang mga sasakyan. Anuman ang mga pagsubok na pinagdaanan ng nasimbahan, anuman ang mga kwento sa likod nito, misteryo, kababalaghan, totoo man ito o walang katotohanan, ang pinakamahalaga ay mag-ingat sa pagmamaniho sa lugar na ito.